Guys, nandito po tayo sa sa Ipercoop po. Titingin po tayo ng washing machine dito dahil nasira po ang washing machine ko sa lavatrice. Dami ko pa naman labahan, kaya titingin tayo dito ng washing machine. Good evening po everyone. Tayo po ay nasa mall ng Ipercoop sa Casilina. Titingin po tayo ng washing machine. Nagbago na rin pala dito kasi minsan lang naman ako dito makapasok eh. Nagbago din pala. Malaking pinagbago dito sa Ipercoop. Ang tsura dito negosyo. Ito maganda. Pupunta po tayo ng Euronics. Tingin tayo ng washing machine. Titingin tayo ng washing machine yung medyo mura-mura lang. Para makatipid konti. Tingnan natin dito sa Euronics kung mahal bang lavatrice dito, washing machine. Ito po, dito po tayo sa Euronics. Titingin po tayo ng washing machine. Lavatrice. Uy, ito San Giorgio. two ninety-nine to, two ninety-nine. Titingin tayo ng medyo mura-mura. Ito mas mahal naman to. Mahal tong washing machine na to. Ito, San Giorgio. three hundred nineteen. three hundred nineteen nga lang, mahal-mahal pa rin. Itong isa, three hundred forty-nine. Itong gusto kong bilhin, ah. Ito pala, mura-mura lang konti, ah. Pang-init lang ng pagkain. Pwede na rin makaluto ng kung ano. eighty-nine lang pala to. Ito, ito din. ninety-nine to. Ito, sixty-four nga lang to, oh.
Ang pinaplano kong bilhin. Pero hindi muna ito ngayon. Washing machine muna ngayon. Ito pala oh. one forty-nine. Samsung. Washing machine oh. Electrolux oh. four hundred ninety-nine Electrolux. Pili tayo medyo mura-mura. Ito medyo ganda ito. Ito, two ninety-nine lang. Parang ito yata ang mga Scarico, Centrifuga, Icon, Leksiyon, Extra, Pausa. Maganda ito, madali ito matutunan din ni Jenny. Ito, two ninety-nine. Ito na lang yata ang balikan ko dito. two ninety-nine ito. Itong balikan ko dito. Ito na pong balikan ko. two ninety-nine. Naghanap pa lang naman ako ngayon dahil hold upin ko muna ang tatay ni Jenny. Pangbili ko ng ano, ng washing machine. Nasira lavatrice namin, natanggal yung, yung round niya pala bang ano, yung sa loob niya. Ito oh, yung sa loob niya dito, natanggal ito. Yung, yung, yung bakal niya dito sa loob natanggal. Hmm. Ito maganda sana, mga mahal naman to eh. Sobrang mahal oh. Dito sa kabila, mahal din. Mahal din dito sa kabila oh. five hundred ninety-nine. Ito three ninety-nine. Ito three ninety-nine din. Ayun lang ang pinakamura yung kwan. Ang two ninety-nine doon. Ayun lang ang pinakamura. Oh, tingnan nyo, tag five hundred tong Samsung, five hundred euro. Mahal. five hundred ninety-nine din to. Ito, Whirlpool, four ninety-nine. Mahal. Dito sa kabila. Marami, marami sila. Kaya lang sobrang mahal. Ito. Samsung din, four ninety-nine. five ninety-nine. three forty-nine. Sobrang mahal.
Sobrang mahal ng washing machine. Yun lang ang, ang oferta doon na yung yung nakasale doon ng two hundred ninety-nine, yun na lang ang anuhin ko, balikan ko. Kunin ko muna sa tatay ni Jenny yung yung allowance siya, kabili namin ng ano, ng washing machine. Ulan mo, oh. three hundred forty-nine to. Nag-discount na nga to, four hundred twenty-nine. Oh. Smeg. Electrolux, oh, three eighty-nine. Mahal. Ito sa kabila, sixty-nine, six, six eighty-nine. Mahal. Sobrang mahal. Sobrang mahal. Tingnan mo, six, six forty-nine, six, six hundred sixty-nine. Samsung. Mahal. Ito nga, kwasi, ano to? one thousand euro na to. one thousand euro ito. Anong marka? Samsung, one thousand euro. Yung sa kabila. Ito. seven ninety-nine. Ito la, ano naman to? Sa plato naman to. Ito na ang bili, ang kunin ko. Ito na. Ito na lang siya, San Giorgio. two ninety-nine. Promo weekend. seven kilos ang pwedeng ikarga. one thousand Jerry. one thousand Jerry. Eh, Revolution Base Macchina da Caffè, Capacità Acqua Potenzia. Eh, Crema Caffè, Borbone. Ito na lang. two ninety-nine promo valida per cliente Star Club. Ah, Star Club. Para lang pala to sa Star Club. Fino esaurimento scorte. Ah. Ibig sabihin, ito pala, silang ito sa, para sa ano, sa membro ng Star Club. Sa membro nila dito. Hanap tayo ng iba dahil eh, hindi ito, kwan. Ito, three hundred twenty-nine to. three hundred twenty-nine. Wala ba medyo mura-mura? Ito na pinakamura. Ito lang ang sale nila. Kaya lang para lang to sa ano, sa yung sa membro ng Star Club. Promo valida per cliente Star Club. Fino esaurimento scorte. Hmm.
Ito. Ito naman, washing machine din to. Mahal. Sobrang mahal. Wala bang medyo mura-mura? Ano ba naman ito mga presyo na to? Sobrang mahal. Ito, ito dito banda. Ito, candy. three ninety-nine. Ito na pinakamura-mura. Candy. Ito, three ninety-nine. Ay. Tataya na lang muna ako sa, sa loto. <laughs> Taya na lang ako sa Paraloto. Baka manalo ako mamayang gabi. <laughs> Sobrang mahal ng mga lavatrice ng washing machine. Sobrang mahal. Sobrang mahal talaga. Ito na pinakamura-mura. three ninety-nine. Prezzi bassi, altrimenti rimborsiamo. Capacità di carico dieci chili. Centrifuga massimo one thousand four hundred ano, giri. Classe energetica energetica A. Motore inverter di emissioni. Ito na pinakamura-mura niya, three ninety-nine. four hundred pa rin, four hundred euro. Kindi ang marka. Yan ang pinakamura-mura. Ito pa pala isa. Hindi set. Ito three hundred ninety-nine. three hundred ninety-nine. Un regalo per te un anno. Balikan ko na lang dito. Ito to. three ninety-nine. Hover. Hover ang mga mar marka. Uh, ano nito? Capacità di carico nine kilos. Motore inverter. Classe energetica A. Centrifuga massimo one thousand four hundred round to. Ah, kan pala ito. Pang installment, ano, sing rata-rata. Installment. Hanap pa tayo ng medyo mura-mura konti. Grabe ang mahal, oh. L G.
five hundred forty-nine ng L G. Samsung, five hundred ninety-nine Samsung. Grabe ang mahal, oh. Ito, Smeg, three hundred seventy-nine. Lavatrice A, carica frontale, capacità sei chili lang, six kilos lang pwede ma maisalang. Centrifuga, one thousand two hundred giri. Ano? Ito na medyo kamar, medyo mura-mura. Ito pa pala isa, may medyo mura-mura. Ito. Whirlpool, three hundred fifty-nine. six kilos nga lang ang makarga niya, six kilos. Centrifuga massima, one thousand two hundred giri. Prezzi più bassi, altrimenti rimborsiamo. Ottobre. Abi, sobrang mahal. Ito medyo mura-mura, San Giorgio, three hundred twenty-nine. Ito na lang yata. three hundred twenty-nine. Ito na lang. Dalawa lang naman kami ni Jenny. six kilos lang ang pwede makarga. one thousand four hundred round to, Jerry. Rapido, quindici minuti. Rasakwa niya, quindici minuti lang, rapido. Ito na lang siguro, San Giorgio. Ito lang pinakamura-mura na. Wala na siyang iba pang mura-mura. Ito na lang. Euronext. Ito na lang siya. Picture natin. Ito na to. Ito pa pala meron. San Giorgio din ito. three hundred twenty-nine. Uh, Centrifuga, Tindi, Sportivi, Rapido. Madali lang ito matutunan. Madali lang ito. Tapos, uh, ito seven kilos ang kapasidad nito. three hundred twenty-nine. Ah, pag ra, ra, pag uh, ano, presyo ito, three seventy-nine pala siya, three eighty pa rin. Pag yan uh, rata mo, ito, mahal pa rin, mahal. Ito, Kindi. Kindi Smart.
seven kilos ang kapasidad niya. Ikarga. Cotone, Delicate, Lana, Risacco, Sintetici, three hundred forty-nine. Prezzo più bassi, alternate, Rimborsiamo fino. Hanggang June thirty ito, hanggang June thirty ang presyo niya, hanggang June thirty. Grabe, mahal, mahal. Mahal na to, mahal. Itong isa, Smeg. Mahal pa rin to, four ninety-nine. Sobrang mahal ng washing machine, sobrang mahal.
Sì, vabbè,
Kung ito, three hundred seventy-nine, six kilos ang karga niya. Ito din, three hundred eighty-nine, Electrolux. three eighty-nine, six kilos ang ano niya, karga niya, one thousand two hundred Jerry. Ito din, Whirlpool. Mahal pa rin to, Whirlpool, three hundred fifty-nine. Ito ng San Giorgio. Balikan ko na lang to. six kilos ang kap ang maikarga niya, one thousand four hundred Jerry siya. one thousand four hundred round. Scarico, Risacco, Vapore, Lana, Tende, Misto, Delicato, Jeans, Piumone. Maganda pala to. Maganda to, maganda to. Maganda din ito, maganda itong Electrolux. Kaya lang mahal ang Electrolux. Balikan ko na lang ito next week. San Giorgio. Kaya ganun. Nasira eh, natanggal yung ano niya, yung bakal niya sa loob na naikot na, na ano siya, na lost thread, na tanggal talaga, na ano siya, nagluwag. Kaya ang lakas ng ingay niya, nakakatakot ang ingay. Dahil na lost thread po siya, yung bakal niya sa loob na lost thread. Sige guys, thanks for watching po. Ito na lang ang San Giorgio ang napili kong bili, medyo ang pinakamura na. <laughs>